JM Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang natagpuang magkasama? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa latest TikTok live nga ni Miss Nam na bilas ni JM Ibarra ay makikita na magkakasama si Miss Nam, JM at si Lloyd na pinsan ni Fyang Smith. Narito ang naturang TikTok live ni Miss Nam, ating panoorin.
Mag-hi ka. Ha? Wala kang dala.
Forgot to bring soap.
Ay, tawagin mo si Nono, sabihin mo. Nonong, papapicture daw yung nagtataxi. Papapicture daw yung nagtataxi. Ayan na. Ayan na, kuya. Ayan na po. Eh, that's a good boy. Ayos na kami. Magbabay ka na.
At dahil nga sa TikTok live ni Miss Nam ay nagsiyasat ang ating mga JMFyang supporter kung nasa saan si Nam, JM at Fyang Smith. At ayon nga sa mga supporter ng JMFyang, and I quote, "Yon, dahil po dyan, nakita ko kung saan to.
Carmen Rosales, Pangasinan. At yun nga po, nasa Pangasinan ang JM Fyang. At eto nga ang latest update ni Miss Nam sa kanyang TikTok Daily. Ibinahagi nga ni Miss Nam. Ayan, ang pagbabanding ni JM, Fyang, Miss Nam at Lloydie. Si Miss Nam po, sa hindi nakakaalam, ay bilas po ni JM Ibarra dahil yung kapatid po ni JM Ibarra na pangalawa at yung kapatid po ni Miss Nam ay mag-asawa po, kaya magbilas po sila. Si Lloydie naman po at saka si Fyang ay magpinsan. Kaya asahan niyo po na pagkasama ni JM si Lloydie ay for sure kasama din po niya si Fyang. At pagkasama naman ni Fyang si Miss Nam ay for sure kasama din po niya si JM. At eto na nga, confirm 100% magkakasama po. Magkasama po ang JM Fyang. Ayan, naglabasan na po ang mga larawan na kung saan ay nagbabanding po at nag-unwind ang JM Fyang. Dahil po sa kaliwat kanan nilang mga project ay nagkaroon na rin sila ng free time para mag-unwind. At syempre, silang dalawa pa rin po ang magkasama. Kung magkasama sila on cam, ay lalong-lalo na pong hindi nyo sila mapaghihiwalay off cam. O di ba talaga namang napaka-sweet? Ang tanong ng lahat, saan kaya ito? Di ba? Nasa Pangasinan ba sila? Nasa La Union? O nasa Taytay? At ayan po ang ating abangan sa ating mga susunod na update dito kina JM Ibarra, Fyang Smith at sa pinakamamahal nating JM Fyang. Kaya kung gusto nyo pong maging updated sa JM Fyang kina JM Ibarra at Fyang Smith, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. I-click nyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!